Bakit ginawa ng Diyos ang wangis? Dahil ginawa sa larawan at wangis ng Diyos (Genesis Kapitulo 1 versikulo 27), ang mga tao ay may kakayahang makilala ang Diyos at sa makatuwid ay mahalin Siya, sambahin Siya, paglingkuran Siya, at pakikisama sa Kanya. Hindi nilikha ng Diyos ang tao dahil kailangan niya sila. Bilang Diyos, wala siyang kailangan. Sa buong kawalang hanggan, hindi siya nakaramdam ng kalungkutan, kaya hindi siya naghahanap ng kaibigan. Mahal niya tayo, ngunit hindi ito katulad ng pangangailangan sa atin. Kung hindi pa tayo nabubuhay, ang Diyos ay Diyos pa rin, ang hindi nagbabago, Malakias Kapitulo 3 versikulo 6. Ang ako nga, Exodo Kapitulo 3 versikulo 14, ay hindi kailanman nasisiyahan sa kanyang sariling walang hanggang pag-iral. Noong ginawa niya ang sansinukob, ginawa niya ang nakalulugod sa kanyang sarili, at dahil perpekto ang Diyos, perpekto ang kanyang pagkilos. Napakabuti, Genesis Kapitulo 1 versikulo 31. Ang maikling sagot sa tanong na bakit tayo nilikha ng Diyos ay para sa kanyang kasiyahan. Sinasabi ng Apokalipsis Kapitulo 4 versikulo 11, "Ikaw ay karapat-dapat, aming Panginoon at Diyos, na tumanggap ng kaluwalhatian at karangalan at kapangyarihan, sapagkat nilikha mo ang lahat ng bagay, at sa pamamagitan ng iyong kalooban sila ay nilikha at nagkaroon ng kanilang pagkatao." Inulit ng Kolosas Kapitulo 1 versikulo 16 ang punto, lahat ng bagay ay nilikha niya at para sa Kanya. Ang pagiging nilikha para sa kasiyahan ng Diyos ay hindi nangangahulugan na ang sangkatauhan ay ginawa upang aliwin ang Diyos o bigyan siya ng libangan. Ang Diyos ay isang malikhaing nilalang at nagbibigay ito sa kanya ng kasiyahang lumikha. Ang Diyos ay isang personal na nilalang at nagbibigay sa kanya ng kasiyahan na magkaroon ng ibang mga nilalang na maaari niyang magkaroon ng tunay na kaugnayan. Gayun din, hindi nilikha ng Diyos ang mga kapantay o mga nilalang na kapantay niya. Logically, hindi niya ito magagawa. Kung ang Diyos ay lilikha ng isa pang nilalang na may pantay na kapangyarihan, katalinuhan, at pagiging perpekto, kung gayon siya ay titigil sa pagiging isang tunay na Diyos sa simpleng dahilan na magkakaroon ng dalawang Diyos, at iyon ay isang imposible. Ang Panginoon ay Diyos, maliban sa Kanya ay walang iba, Deuteronomio Kapitulo 4 versikulo 35. Anumang bagay na nilikha ng Diyos ay kinakailangang mas mababa kaysa sa Kanya. Ang bagay na ginawa ay hindi kailanman maaaring maging mas dakila kaysa, o kasing dakila, sa isa na gumawa nito. Sa pagkilala sa ganap na soberanya at kabanalan ng Diyos, namamangha tayo na kukunin niya ang tao at puputungan siya ng kaluwalhatian at karangalan, Awit Kapitulo 8 versikulo 5, at na siya ay magpapakababa na tawagin tayong mga kaibigan, Juan Kapitulo 15 versikulo 14 hanggang 15. Tayo ay nilikha ng Diyos upang magkaroon ng pagkakataon na umunlad at maging katulad niya.
Ayon sa mga turo ng Simbahang Hesukristo ng mga Banal sa mga Huling Araw, ang ilang pangunahing bahagi ng ating pagkatao ay naroon na bago pa man isilang ang ating espiritu. Ang katalinuhan, o ang liwanag ng katotohanan, ay hindi nilikha o ginawa, ni maaaring gawin. Dahil alam natin ito, alam din natin na ang nakahikayat sa Ama sa Langit sa paglikha sa atin ay dahil sa isang dakilang layunin at hindi lang niya ito basta ginawa. Itinuro ni Propetang Joseph Smith, ang Diyos mismo, nang makitang naliligiran siya ng mga espiritu at kaluwalhatian, at dahil siya ay mas matalino, ay nakita na wastong magtatag ng mga batas na nagbibigay sa iba ng pribilehiyong umunlad na katulad niya.